Hello guys, good morning. So, mga unta. Panyaga na ni, no? Pamahaw, dala panyaga. Agutom na ko abi. Mag-alas diyes pa lang, pero manyaga na ta. Pamahaw kag panyaga na niya, dala na ni panyaga. Yung sudan ko guys, oh, may, may pansit ko. Mickey pansit na may Mickey. Bihon. Natira namin kagabi. Tsaka meron akong Shanghai. Lumpia. May kape. Kape. Yan. Mm, sarap. Harap tayo dito. Aga pang panyaga ko. Gutom kasi ako. Mm. Galuto ko sa soup namon. Galuto ko soup namon para sa gabi. May ulo gali di ka, ano, kapasayan gabi, oh. <laughs> Taba kasi.
Ah, sarap. Pag ganitong pagkain na, um, solved na ako dito. Eh, ano pala ito? Itlog na pula. Itlog na pula. Ako lang dito mag-isa sa bahay, guys. So, kaya, banjing-banjing muna sa pagkain. Walang diet ngayon. Bukas na ako mag-diet. Ay, aga pa. Aga pa gid na nabuok na ako siya. Nagutom na kuya. Mm. Na padalundunan sang kape. Nasunog ako.
Malamig pa gyapon guys. Baka sumuod man ah. Bilis ko nabusog. Hindi ko man maubos ah. Lubat gali ko. Dali lang na ah. Ako nga soup ay nagawas na. Hmm, yung soup ko. Yung soup ko yan guys. Para mamaya. Mayang gabi. Initin ko na lang ulit yan mamaya. Yung sa pa kumakain ng umuupo ka, yung paa mo nakataas din. <laughs> Mabusog na nga ako eh. Ngayon ang panahon dito, medyo malamig. Medyo lang, hindi siya malamig as in. Paiba-iba na yung weather. Minsan mainit, minsan bigla lamig. Pag umaga malamig, tanghali mainit. Sa gabi malamig. Parang ganun na yun. Masarap kasi yung ulo ng hipon, guys. Taba.
Mm, diba? Nabusog na ako. Ay, mamaya na naman siguro to. Sumuod man. Nabigla akong nabusog. So, hindi na tayo nakapanood na sudlay. Ganun talaga. Dito lang naman tayo sa loob. Medyo okay naman ah. Tanggapin pa lang sa ni Lolo. <laughs> Oh, nabusog na ako guys. Ay, yung Sunday, yung Sunday pala, hindi ako nakapunta doon kay tatay niyo Digong. Kasi sa Wan Chai yun eh. Tapos may ano pala yun, may, may ticket. Kasi nasa two eight o two nine lang yata, o three thousand, gano'n lang ang makapasok dun sa, ano, sa, sa stadium. Stadium ba yun? O, sa stadium yata yun dun sa Wan Chai. So, dami din ang ano nun, ang nag-ano pala nun, ang Kingdom of Christ. Ang nag, um, nag-asikaso niyan. Di din namin alam eh, bigla-bigla lang naman yan na nagpunta dito si Tatay Digong pala. So, dahil nga daw sa chismis na ayun, may warrant arrest na galing sa I C C. Pero hindi pa naman yun inano, hindi pa naman na-confirm sa Pinas na may dumating nga. So, whatever. Diba? So, sabi nila daw, tumakas na si Tatay Digong dito daw siya sa, ano, sa Hong Kong to China. Nag-exit daw to China. We don't know, guys. So, bahala na sila dyan. So, ang batas na maghahabol dyan, ano. So, kung may kasalanan, di pagbabayaran, o, di ba? Ganun lang din naman yun eh. Pag may kasalanan, eh, di bayaran mo. Harapin mo, di ba? Hindi na rin ako napunta doon kahit, kahit sa labas daw ng ano daw, dami, dami ding to, tao. So, at saka daming pulis. So, hirap na makipagsiksikan doon, ano. Na, ano lang. Nanood na lang kami ng lives. Ay.
Hindi na ako, ano, hindi ako fanatic ni Tatay Digong. Well, before siguro, yes, um, like ko siya. Nung di pa tumakbo si B B M. Kasi yun, like, uh, ano ko eh, loyalist ako eh. Yeah. Hindi naman ako nag-ano, kung nag, hindi ako nagbaba something. So, siyempre, kung sino yung nasa government, yun ang sinusuportahan ko. May support din naman ako kay Tatay Digong before sa ano, sa anong siya pa president. Gusto ko rin siya. At, uh, yun nga, di ba, may mga nagawang mali yata. Ayun. Pero ngayon, support ako admin kasi loyalist ako, guys. So, sorry na lang dyan sa mga D D S. <laughs> Pero hindi ako basher, ah. Asa yung tama lang tayo. Basta may batas tayo kung ano yung may kasalanan sa batas, hindi harapin nila. Ayun lang, guys. So, thank you so much for watching. Bye!
Missing someone. Missing someone.